Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Ngayon po ay may papakita ko sa inyo na mga dendrobium orchids na kinapit ko dito sa DIY driftwood. Pero bago po tayo magsimula, sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Ito na nga po yung i-update ko sa inyo itong aking mga dendrobium orchids na kinapit ko sa DIY driftwood ko. Meron pong nag-comment sa akin, hindi ko lang matandaan kung sino. Pwede daw po ba nakapitan ng dendrobium orchids ang mga DIY driftwood na ginawa ko? Pwedeng pwede po. Kasi po yung una na pinakikita ko, puro po mga Vanda ang kinakapit ko doon, yung mga Veltus at saka yung JVB. Ngayon po, meron akong natira na walang nakakapit na mga Vanda na DIY driftwood. Kaya eto na po siya ngayon. Yan. Mapapansin nyo dito sa dalawa na to. Ayan. Ito po yung Vanda Mokara at saka, yan, Vanda Mokara din yan. Ito Mokara din. Ibang mga variety lang nga ito. Mga sa DIY driftwood ko po yan ikinapit. Ngayon po, ito po. Unahin natin ito. Yan, ito. Kung natatandaan nyo, ito yung chinap-chop ko na nilagay ko dito, parang na-fungus yung kalahati nito o ikinapit ko doon sa mga buhay na puno ng MacArthur tree. Nung nilagay ko po dito yan, ito lang cane na yan. Tapos ngayon, ito meron na. Ngayon, may bago na naman po na sumusulpot na keikis. Tapos ito, ayan, malambot na to. Itong cane na to, malambot na. Siniksik ko lang dito. Pero tingnan nyo ngayon, no, yun. May sumusulpot na panibagong keikis. At ito rin, ito lang ang nilagay ko. At saka ito, yung spike. Isang cane at saka isang spike. Ngayon, ito po, meron na po na sumulpot na bagong keikis. At ito pa po yung isa. Kung natatandaan ninyo, nang nag-video ako, pinakita ko na sa inyo to dati nung ikinapit ko to.
Ito po yung mga dendrobium orchids na kinuha ko doon sa mga driftwood doon. Yung iba, kinain ng mga suso at lumiit na. Ito na nga po yan. Yan o, nung nilagay ko po yan, ito lang yung dalawa na to. Yung isang cane, tapos merong dalawang sumulpot na panibagong keikis, ito. Tapos ngayon, may dalawa na siyang sumusulpot na keikis. Hindi ko lang nga po matandaan kung ano yung bulaklak nito. Parang may violet din yung ang bulaklak nito kasi nakikita nyo ba yung pinakagilid ng dahon niya? Yan o. May kulay violet. Kapag ganyan po yung dahon ng mga orchids, ng dendrobium orchids, yung bulaklak po niyan merong ibang kulay. Violet po. Ayan. Tapos ito, yung isa ko sa kinapit dito. Ito lang yung Kenyan. Ito. Ito, ito, tsaka itong tatlo na to na walang dahon na. Ito. Tapos, ayan, sumunod dito, nung kinapit ko dito, nagkaroon na ng panibagong keikis. Sumunod to, at may bagong keikis na lumalabas ngayon. Ito po ay bago. Mapapansin nyo, yung etong dahon na to, wala siyang kulay violet sa gilid. Samantalang ito meron. Ayan, may mga violet. Kasi po, tingnan nyo. Yan o, nagbulaklak na. Nagkaroon na siya ng spike dito. Ayan o. Tingnan nyo, kulay white. Kasi nga po, yung pinakadahon niya, yan o, walang violet sa gilid. Ito, kulay white po yung bulaklak. Ito yung isa sa sinasabi ko sa inyo na isang variety ng dendrobium orchids ko na kulay white. Ito po ay walang amoy. Hindi kagaya nung nandun sa harapan ng grotto. May amoy po siya na pagka konting amoy ng sampagita. Samantalang ito, yan o, may violet sa gilid. Tapos, ayan, ito, cane lang nang inilagay ko dito. Bali, inikot ko kasi to kasi kapag dumadaan dito si Sir Bernie, nasasagi niya, wala siyang pakialam kasi kahit masagi niya yung mga bulaklak ng orchids, may nabali na nga siya dito. Ito, sinuksok ko lang dito, nalaglag na yung pinaka nalaglag na yung pinaka buds niya.
Kaya inikot ko itong driftwood na to para hindi masagi ni Sir Bernie. Sayang kasi yung mga bulaklak na to. Ayan, oh. Kaya lang, tatlo lang yung naging bulaklak niya. Talagang tatlo lang. Kasi galing nga po siya sa kinain ng mga suso. Ayan, oh, daming, daming namatay. Dati ito, ang laguna nito, ang laki na. Talagang nung inabutan ko, ito yung una na mga inabutan ko. Dito ko na kinapit sa may araw. Ayan, maganda naman yung kinalabasan at nagbulaklak na. Tapos nga po ito, yan, oh, yan oh. May bago na namang bagong keikis. Parang marami tong sumulpot eh. So isang cane, ayan, may mga sumulpot na dito na mga bagong keikis. At yung isang keikis na to, tingnan nyo, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung gilid ng dahon niya, may pagkakulay violet. Ayan o, yung pinakatip ng dahon niya, may violet. Unlike dito, wala. Oh. Kasi, eto po, nag-spike na din siya. Yan. Tingnan nyo, dito pa lang sa buds, makikita nyo na na may kulay violet siya. Yan, ito nga po, oh, kinain din ng ibon naman. Tinuka ng ibon yung ilalim. Kaya nga po, nainis ako sa mga ibon na kumakain ng mga buds dito. Kapag nakain na nila itong mga buds, ayan o, ganyan, kapiraso lang. Hindi na magtutuloy bumuka yan, kundi mabubulok na lang gaya niyan. At ito na lang po yung natira. Yan, tapos huminto na yung pagbibigay niya ng buds dito sa dulo. Yan. Yan po yung gusto kong i-share sa inyo. Yung mga unang-unang orchids ko na kinain ng mga suso na lumiit na. Ngayon nakaka-recover na po sila nang ikinapit ko dito sa DIY driftwood ko. Kaya pwedeng-pwede po na magkapit tayo ng mga dendrobium orchids sa DIY driftwood. Kasi nga po, matibay, hindi agad-agad nabubulok, hindi inaanay. Dahil ang gamit ko po dyan ay PVC pipe. Ito po ay size 5 yung bilog niya. Ito naman po ay size 4. Ayan, tapos sinimento ko yung baba niya. Ayan, ito lang po yung mai-share ko sa inyo ngayon. Ito pa pala, bago tayo magtapos, meron pa nga po pala ako na ipakikita sa inyo.
Ito, dito ko lang nilagay ito. Isang variety po to ng Cattleya na kulay violet yung bulaklak niya na maliit lang. Hindi ko alam kung na root rot. In-uproot ko, tinanggal ko lahat yung ugat dito sa ilalim. Madalas na itong magbigay ng keikis, kaya lang namamatay nung tag-ulan. Kaya lang, ngayon no, nakikita ko. Nakikita nyo ba yun? Yan, may bagong keikis ito. Tsaka ito. Sana mabuhay ko to kasi maganda rin yung bulaklak nito at napakasipag po na magbigay ng bulaklak. Sana mabuhay ko. Kasabay po ito nung Brassavola ko. Kasabay kong binili. Malago na dati to. Kaya lang nga po, nag-root rot siya. Kaya naging ganito. Pero ipapatong ko lang dito. Mapakaingay ng aso. Pasensya na po. Ayan, tapos eto, yung mga cane na nilagay ko dito. Ngayon, tingnan nyo, ang dami na niya na ano, ang dami na na mga keikis. Ayan o, mga cane lang yan eh. Kagaya nito, tingnan nyo. Baba ko lang tong isa na to. Ito, cane lang to. Dito galing tong ibang ano na yan, ibang keikis na yan. Tapos ito, tingnan nyo, cane lang din to na tinusok ko dito, pero katutusok ko lang nito. Hahayaan ko lang siya na naka tusok dyan at magkakaroon na rin yan ng mga keikis. At isasoli natin tong Cattleya na to. At aantayin natin na lumaki yung mga keikis na nandyan. Nag-e-edit na po ako ng aking video tungkol dito sa mga dendrobium orchids na kinapit ko sa aking DIY driftwood. Dito nga po yon sa PVC pipe na DIY ko. After 4 days, tsaka ko lang po nalaman na hindi pa pala tapos yung video na yon dahil habang nag-video po ako, may tumawag na kapitbahay at may binigay sa akin. Kaya hindi ko natapos yung video. Yan, ngayon ko pa lang po matatapos at tamang-tama po dahil yung bulaklak nitong mga orchids, kamukha nitong yung kulay white na to, ito nga po si Sonia White. Ito po yung ID nito, nalaman ko na po yung mga ID ng kulay white na bulaklak ng dendrobium orchids. Tapos po tuwang-tuwa ako nang makita ko ito. Oh. Tingnan nyo. Sabi ko sa inyo may violet yung pinaka buds niya, kaya alam ko na may violet yung bulaklak niya. Ayan, tingnan nyo oh. Ito po ay dendrobium orchids na ang ID po ay si Airy New Normal. Maganda po yan kapag bumuka na. Ang ganda. Ito po pala ay King Dragon.
Yan, kasama to sa King Dragon yung mga special dendro. Ito naman pong si Sonia, ito po yung mga common dendrobium orchids lang po. Ayan, tuwan-tuwa naman po ako na kahit hindi ko agad natapos yung video sa araw ng pag-video ko, natuwa naman po ako dahil nakasama na yung pagbuka ng bulaklak nitong si Airy New Normal. Akala ko common lang yung bulaklak nito. Dendrobium orchids na to, ito pala po ay King Dragon. Ito po yung isa sa mga nakaligtas sa mga kinain ng mga naglalakihang suso na lumilitaw dito sa aming bakuran. Kaya natutuwa ako na meron pa palang natitira na maganda sa mga unang-unang dendrobium orchids ko na inalagaan. Ayan, hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming maraming salamat po. Keep safe everyone. God bless.